Kasama namin si Diwata, oh. Ayan, oh. Panis. Kaya i-upload ko to. I-upload ko to. Ayan pala guys, yung mga kasama ko sa trabaho, guys, oh.
Grabe pala epekto nito. Uminom ako isang bote.
Uwi na kami ngayon, guys. Ayan.
Ayan mo, vitamin 2, vitamin 3,
Ayan, guys, oh, hi na kayo dyan sa vlog ko.
Pagkatapos, magiging
Mag-hi na kayo sa vlog ko. Ayan na, mag-hi na. Oh, mag-hi na kayo sa vlog ko. Oo, mag-hi na, mag-hi, mag-hi.
Oh, ayan yung ano mo. Oh, yung S24 mo.
Oh, ayan na yung mga kasama ko, guys, sa trabaho, ayan.
Ano ba yun? Ayaw mag-prank.
Oh, ayan. Ito pala, guys, yung company na pinagtatrabaho namin, guys. Ay, ang printgrupa.
Vlogger, ikaw mag-prank. Picture mo kami.
Ayan.
Paano mga tao?
Ayan, magpicture-picture daw sila kasi Sabado ngayon, guys.
Ikaw ah.
Subuta.
Picture mo kami. Minsan lang ako magkakasama dun ba?
Ayan guys, pauwi na kami ngayon, guys. Tama na eh. Okay. Ayan guys, pauwi na kami, guys. Ito yung mga service namin bike, guys, oh, bike. Ayan. Magbabike na kami ngayon, guys. Ito yung service namin dito araw-araw. Ayan. Ito naman yung sa akin, guys, oh. Ayan. Yung bike ko. Ayan yung mga kasama ko, guys, oh. Ayan. Ayan yung pangalan ng company namin, guys, oh. Printgrupa. Bye-bye, Madge. Okay, guys. Uwi na kami. Tara, guys. Bye-bye. Uwi na. Let's go! Ayan yung nauna si Jason, si Jordan, si Rams, at si Ranskin 21. Ito pala guys ang kuha ng Croatia, guys. Oh. View. Ayan. Meron din mga kuwan, guys. Mga bahay dito. Ayan, oh, tingnan mo. Ganyan yung mga bahay dito eh. Pauwi na kami ngayon. Ayan. Nakikita nyo ba yung sa bakod na yan, guys, yung kulay green na yan, guys. Yan yung grapes. Yan, grapes lahat yan, guys. Oh. Yan. Oh, ayos lang, ganyan. Ganyan yung mga bahay dito, guys, yung lalaki. Pero yung nakatira, dalawa, tatlo. Ayan. Dahil tanghali dito ngayon, guys. Alas 2 na ng hapon. Ayan yung mga bahay. Ayan guys, kung napapansin nyo yan guys, yung mga kahoy niyan sa loob ng mga bakod nila. Mga prutas yan, guys. Oh, ayan, dito pa. Ayan oh, mga bahay. Yan. Okay. Yung mga bahay nila dito. Ayan, ayan ang ano, tanim na mais. Ayan guys, mga tanim na mais. Ayan. Ayan oh, cherry. Red cherry.
So, ayan na guys. Dito kami dadaan sa bike line. Ayan. So, bali tatawid pala kami dyan guys. Ako na yan guys. Kailangan namin ng tumawid. So, ayun na guys. Kasi nagtawiran na sila. Ayan. So, ayan mga. Ayan kasi yung mga prutas yan eh. Mga mansanas yan. Nakita nyo ba yung mga puno na yan guys? Oh? Puro mansanas yan eh. Ayan oh. Nila. Mga kasama ko. Ayan. Ito mga guys, coffee bar. Ayan guys, ang dami bunga ng guys. Oh. First, ayan. Ito naman guys, oh, ayan, apple. Yan, mga apple yan. Ayan, cherry. Ayan guys, pwede ka kumuha guys. Mga dinadaanan namin. Mga prutas. Ayan oh, rose, pula, ang ganda. Ito guys, oh. Cherry. Cherry plum. Cherry red. Okay, ang bibilis na ang kasama kong bike. Ayan guys, yung bus na yan, pag sumakay ka dyan, libre yan guys. Pag sumakay ka dyan guys, libre yan, ang na yan. Ito yung mga bus stop guys. Kailangan mo lang dito ka mag-abang ng bus, ayan. Bus stop, mag-abang ka dyan. Kasi yung pagdaan ng bus may oras. Kaya pag nandito kayo guys sa Croatia, kailangan nyo talaga bumili ng bike. Ayan. O sasakyan, pwede rin kayo bumili ng sasakyan. Mura lang naman dito ang sasakyan guys. Mas maganda kung meron ka ng driver license sa Pilipinas. Para pag dating mo dito, pa-transfer mo na lang sa Croatia na driver license. Oh, dadaan muna tayo sa bakery guys at titingin tayo ng kanilang paninda. So tara, pasukin natin sila. Oh, ayan sila. Ayan. Ayan guys, oh. Pizza. Tinapay nila guys, oh. Oh. Ayan, oh, pizza, ang laki. Guys. Ayan na. Let's go, man.
Ayan. Guys, muna na tayo sa kanila. Okay. Sige, diretso tayo. Pauwi. Ayun yung bahay ng kasama namin guys na Pilipino. Ayan guys, yung mga tanim lang mais. Ayan. Ayan guys, yung mais. Ayan, mga kahoy na yan guys, mga cherry yan. Ayan. Tingnan mo nandito guys, parang walang tao eh. Oh, di ba? Ito yung ginagawa namin dito araw-araw, nagbabike lang kami, papasok. Meron naman guys, bus, kaya lang. So, antayin mo talaga yung oras. Kung kailan daraan yung bus. Ayun, so, ito yung bus stop. Dito ko lang mag-abang ng bus, kahit anong bus. Mag-abang ko lang dyan. Ito yung address namin dito sa Croatia. Samobor Kerestinec. Yan. Yan guys, mga company yan guys. Oh. Mga company lang. Ayan, company. Okay. Ang motor. Ayan, mga company din yan. Oh. Kailangan mo dito guys ng bike para hindi ka mahirapan sa pagpasok sa trabaho or pagbili ng mga grocery ba. Ayan. Ayan lang. Dito tayo dadaan sa gasolinahan para walang humps. O, diba? Diretso lang. Ayan, makita niyo yan guys, yung mga red cherry na yan. Ayan. Lalaki ng bunga niya guys. Ayan ang mga mansanas, mga pananim na yan. Ayan, tingnan nyo guys ang cherry guys. Ayan, red cherry. Ayan mga cherry. Basta guys, yung makikita mo dito sa mga bahay nila na mga kahoy, mga prutas yan. Yan si Diwata. Overload Paris. Ayan, tatawid tayo. Burger.
Bilis. Guys, bilis niya magpatakbo ni Diwata. Oh, tara. Yeah. Ah. Ang gaganda guys ng bulaklak oh. Rose. Ayan. Iba-ibang kulay ng rose. Ayan, mga cherry yan lahat. Ayan. Ang lalaki ng bahay, no? Dito sa kanila guys, pantay-pantay. Walang mayaman, walang mahirap. Ang ganda ng aso. Oh. Oops. Ito na yung punta sa amin. Pag binike mo, mga 15, para mga 10 minutes. Yan. Pero pag nilakad mo, abot ka ng 30 minutes guys. Pag nilakad mo, papasok. Simula sa bahay hanggang sa company. Yan, mga 30 minutes na lakarin. Pero pag binike mo lang, mga 10 minutes, 12, ganun. Laki ng bahay. Sa walk! Mais. Oh. Yan, mais. Hanggang doon sa dulo. Mais yan. Ayan guys, yung apple, ang dami. Ayan oh. Puro apple yan guys. Ayan oh. Puro apple yan. Green. Ayan. Puro apple yan. Ang dami. Ang laki ng bahay oh. Pero yung nakatira guys, siguro mga apat, tatlo, ganun lang. Ang laki ng bahay no. Pares-pares kalaki. Kaya di mo alam sinong mayaman, sinong mahirap. Sa mga OFW dyan, ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga kabayan. Ayan. Ayan guys, apple guys. Wala, dyan na sa gilid oh. Tingnan mo guys, mga apple. Ayan, puro apple yan oh. Ayan, mga apple yan. Ayan oh, mga apple. Namumula na iba. Tapos ito yung bahay namin dito. Ayan oh, mga prutas din oh. Ayan guys, ayan. Ayan oh, green apple. Ayan, green apple yan guys. Ayan oh, green apple. Laki ng bahay. Yan yung kuha namin guys oh. Yung accommodation. Ayan. Accommodation namin yan. Tapos dito sa ilalim ay talyer. Ito guys, talyer to guys. Ayan. Talyer yan guys, talyer. Ayan, talyer yan. So, nandito na ako ngayon. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat guys.